Ayan, isang mapagpalang araw po ang aming hatid sa inyo mula po dito sa Ambaking Pabo Farm. For today's video mga kapatid, uh, may nakita po akong post sa kapwa natin magpapabo. Uh, ipinost niya po ito sa Usapang Pabo. Nung mga nakaraang linggo, nakita ko po ito at ayun, uh, nag-comment po ako doon sa kanya. Uh, sabi ko na uh, mali po yan kapatid. So ayon sa kanya is uh, sinubukan niya na raw po pero hindi po daw nag-success. So yun po. At uh, hinayaan ko na lamang po. Kaya lang uh, kahapon uh, pinost niya uli doon sa grupong Usapang Pabo. So dahil pinost niya mga kapatid, uh, ibig sabihin para sa kanya sakto siguro itong kanyang uh, short video. At uh, para naman sa akin is hindi ko po matanggap na tama po yung kanyang pagkasabi na hindi pwede. At ito po, ipapakita ko po sa inyo yung kanyang uh, short video. Ayan po yung kanyang short video mga.
Sa mga alaga-alaga po ng pabo, marami pong nagtatanong kung pwede daw po itong i-breed sa mga native na babaeng pabo. Hindi po pwede. Kasi po, ito po, lalaki po ito. Napakalaking pabo po ito. Sa ngayon po, nagkikilo po ito ng fourteen kilos. Tinatawag po itong broad-breasted turkey. Ang native na babaeng pabo, nagkikilo lang po ng three point five. Napakaliit po. Ikumpara po nito, napakalaki. Kaya hindi po pwedeng i-breed.
So, ayan po, ayan po yung kanyang short video mga kapata- kapatid. Marami daw nagtatanong na maaari bang i-breed ang broad-breasted sa native turkey. So, clarification lamang po. Wala po talagang native turkey dito sa Pilipinas. Kasi nga, yung pabo mula sa ibang bansa, dinala dito sa Pilipinas. Kaya wala po talagang dapat na tawaging native turkey. Kaya lang, in general term, lalo na pag dito ka po sa Visayas o mga Bisaya na tao, pag sinabing native, classification po yan ng mga hayop, kahit anong hayop. Manok, kanding, baboy, baka, at maging itong pabo. Pag sinabi pong native, Bisaya, <laughs> clarification po yan mga kapatid sa maliliit na klase na hayop ha. So, ayun na po. So, klaro na po yan sa atin. Uh, wala pong talagang native turkey dito sa Pilipinas. Kaya lang, dahil sa mga termilo, terminolohiya na ginagamit ng mga tao, lalo na pag dito sa Visayas, pag sinabing Bisaya, Di ba? Pag sinabing Bisaya, ang English niya native, clarification po yan sa maliliit na klase ng nahayop. Bilong na po yung pabo. So, ayon po mga kapatid, pasensya na po doon po sa may-ari ng short video na po it, na, na ipinakita ko po sa inyo. Uh, gusto ko lamang pong itama o i-explain uh, bakit ganun at bakit nasabi niyo po at hindi po dapat sabihin na hindi pwede. Magkaiba kasi yung hindi pwede sa mahirap. Ayan. Oh, ipap ipapais ipapasiuna ko na po yan sa inyo na hindi po pwedeng gamitin na hindi pwede kasi nga pwede pa talaga. Kaya lang mahirap. So, ayun, nakuha ko naman po yung punto niya mga kapatid kung bakit sinabi niya na hindi pwede. Kasi nga maliit po yung local turkey. So, ayun nga, yung nag-reply po siya sa nag-reply po siya sa comment ko po. Uh, naintindihan ko. Kasi nga nang nag-try daw siya is hindi nag-success kasi maliit. Posible po na masisira ang likod ng inahing pabo, lalo na pag dumalaga. Native turkey, ibangga mo sa broad-breasted, mahirap po talaga yan. Pero hindi po natin pwedeng sabihin na hindi pwede. Kasi pwede po talaga yan. Dahil sa katunayan mga kapatid, itong mga upgraded turkey ko po, is mula po ito sa napalabas na hybrid turkey. So ano po ba yung hybrid turkey? Yung hybrid turkey mga kapatid, anak po yon, mostly po na term sa hybrid turkey dito sa atin sa larangan ng pagpapabo, anak po yun ng broad-breasted ibinangga sa maliliit na klase na pabo. Kagaya ng aking si Joro. Anak po daw yun ng broad-breasted na lalaki ibinangga sa babae na Jersey Buff. So yung Jersey Buff, alam naman natin na yung timbang niyan is katumbas lamang po yan ng mga native turkey o yung tinatawag na, yung timbang na three point five. So, baka hindi lang natin alam yung paraan. Pag dumalaga pa po mga kapatid, first timer, mahirap po talaga yan kasi hindi pa yun makunat yung kanyang likod. Yung kanyang balat, hindi pa matigas, malambot. So, pwede natin gamitin dyan is yung pong mga veterano na inahin. Yung mga nakaitlog na ng tatlo, ayun, or apat, lalo na mga apat. Nakaitlog na ng mga apat na bisis, tapos kung ating titingnan yung kanyang likod is makapal yung balahibo. Pwedeng pwede po yun mga kapatid. Tapos, anong gagawin sa lalaki? Ayun, may nakausap na rin ako. Ida-diet.
Papaliitin, pap, papaliitin ng kunti yung kanyang pangangatawan. Pero sakto sa nutrients at saka sa vitamins. So, ayun. Yun po yung paraan. Ah, inuulit ko po kapatid, alam ko po, naintindihan ko po yung sinasabi mo na hindi pwede. Dahil sa kadahilanan nga na masisira, posible pong masira or mamatay yung inahin. Lalo na pag uh, iniwanan lang natin sila. Pero, pag hindi, sinabi mo kasi hindi pwede. Ah, ako mismo, alam ko po na mahirap. Mahirap talaga. Pero hindi po natin pwedeng sabihin na hindi pwede. Kasi nga, itong mga pabo ko po, ayun, galing po yan sa ganong senaryo. Nagpalabas ng uh, hybrid. Tapos, anong sasabihin natin? May, sa, ngayon nga, may, may classification pa po tayo ng pabo na semi-pure. Ayun. Broad-breasted, binangga sa maliliit na klase na hayop. Ah, maliliit na klase, maliliit na inahing pabo. Ang resulta, hybrid. Tapos, yung anak na hybrid nyon, binangga uli doon sa ama na broad-breasted. Ang resulta is semi-pure. Oh. Sa ganun pa lang, mahirap na nating explain na hindi pwede kasi maraming napalabas eh. Upgraded, hybrid, semi-pure. So, doon po. Ah, pasensya na mga kapatid, gusto ko lamang kasing ituwid eh. Kasi nga, doon ka nag-post sa grupo na, natin na Usapang Pabo. Kaya, ayun, nag-comment na ako sa'yo, inulit mo pa rin na magpinipost. So, magtutuwid lamang po ito mga kapatid. Pero doon naman po sa mga magsisimula pa lamang po, pag yung broad-breasted is yun po yung lalaki, tapos yung inahin is yun po yung mga native turkey, yung maliliit na klase, mahirap po. Pero may isa pa pong paraan para hindi po tayo mahirapan na pwede sila-sila lang po yung mag-breed dyan. Ah, ganito kasi yung reality talaga ha. Pag broad-breasted po yung ating pabo mga kapatid, pure, mahirap po silang paramihin. Yan po talaga yung marami na po akong breeder na nakita. Pero mayroon po akong nakikita ngayon ng mga breeder na napakagaling po nilang magparami ng broad-breasted. Ayan. Ako mismo may broad-breasted na po ako ngayon pero nakikita ko po na mahirap po silang paramihin kumpara po natin dito sa mga upgraded. Lalo na mga upgraded, para na lang native ito kung paparamihin eh. So, Ano, mayroon ako doon, uh, yung semi-pure, uh, mas magan- maganda kumpara sa pure na brood-breasted kasi mas mataas yung kanya fertility rate ng uh, semi-pure at saka yung hybrid. Pero pag pure talaga na brood-breasted mga kapatid, uh, ako mismo ma- ma- masasabi ko po talaga sa aking group. Ano, bakit kayo tumatakbo? Masasabi ko talaga na hindi po sila madaling paramihin. So, kung gusto po natin mag-upgrade mga kapatid para hindi na tayo mahirapan. Kasi pag brood-breasted ang lalaki, <coughs> excuse me, pag brood-breasted ang lalaki tapos maliit yung inahin, mahirap. Kasi nga, posibleng mamatay yung inahin, ah, mabali yung likod, mabutas yung lik- ah, ah, magkasugat yung likod. Mahirap. So, ang pinakamagaling, mainam na gawin natin pag gusto nating magpalabas ng hybrid or semi-pure, brood-breasted yung inahin. Tapos, either hybrid yung lalaki or native lang rin para makapagpalabas talaga ng hybrid. Yun, mas, mas maganda yun. Mataas rin yung uh, fertility rate nun. At hindi po tayo mahirapan. Pwede na na kahit hayaan na lang natin sila dito sa range na sila-sila na lang. At doon po sa pinakita ng ating kapatid, mahirap po talaga yun mga kapatid. Ah, ako mismo, personal ko po masasabi na mahirap. Pero hindi po natin pwedeng sabihin na hindi pwede. Kasi maraming paraan. May isa pang paraan dyan. Ah, ginagawa ng parang apron. Nakikita naman natin, pag nagwi-welding, naghuhugas ng plato, yung nilalagay na apron dito, yung parang balat, yun, ginagawa po yung parang damit ng pabo, nilalagay sa inahin sa likod. Nang sa ganon, hindi po magkasugat, kahit maliit siya, hindi po masugat yung likod. Ang isa pang paraan, ah, binubukod yung lalaking pabo para talagang tawag dito, ganadong ganado siya. Tapos yung inahin na may katandaan na po, yung veteranong inahin na po, pag nagdadapa na po siya, ayun, hindi na po yun mahirap kasi pag dadapa siya, uh, huhulihin mo na lang yun, tapos ilalagay mo sa harapan ng brood-breasted na talagang ganadong-ganado kasi pinakondisyon, nilagay sa kwarto, siya lang mag-isa. Ayun, yun po yung isang paraan. So, ayun po mga kapatid, uh, clarification lamang po naman ito. Nang sa ganun is, lalo sa mga baguhan, para hindi po sila mag maguluhan. Dahil sa ngayon po talaga mga kapatid, uh, lugi po talaga pag yung ang, pag ang iyong alaga ay native turkey lamang po. Kumpara po natin sa upgraded at saka sa hybrid. Kasi unang-una sa timbang, sa panahon ng pag-aalaga, napakalaki po ng diferensya. Ayun. Yung upgraded, kahit upgraded lamang po mga kapatid, four months old, Pwede na po nating makatay o malitson kasi nga pwede na silang magtimbang ng four kilos. Kumpara natin sa native na mga nasa two kilos lamang po. Same pagkain, same pag-aalaga, at magkaiba sa, sa panahon dahil madali lang maani or ma-harvest itong mga upgraded. Lalo na pag hybrid, mas malaki. Tapos, hindi na po sila masyadong mahirap paramihin kumpara sa pure na brood-breasted. So, kahit saan o kahit kanino po kayo magtanong mga kapatid, sa lahat po ng klase ng pabo, mas mahirap paramihin yung brood-breasted na pure. Ayan. So hanggang dito na lamang po mga kapatid. Sana po naintindihan nyo po yung ibig ko pong sabihin. At kinaklaro ko lamang po at pinapaliwanag ko po dito is yun pong patungkol po sa video na nakita ko po na hindi kasi ako uh, tutol kasi ako doon na hi, sa sinabi niya na hindi pwede. Ah, pero pag sinabi niya na mahirap, ayun, yun po yung pinakatamang uh, pagkasabi. Pero sinabi niya kasi na hindi pwede. Pag sinabing hindi pwede, hindi talaga pwede. Pero pwede pa talaga eh. Mahirap lang. So hanggang dito na lang mga kapatid. Lagi niyo pong tandaan ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig!